Hinamak at kinutya ako ng sarili kong pamilya sa pagkakaroon ko ng simpleng pamumuhay. "Wala kang mararating sa buhay," sabi ni Papa. Mag-isa akong nagsumikap para marating kung ano ako ngayon. Sa gabing ito malalaman nila na ako ay higit pa sa inaasahan nila. Simulan natin ang kwento. Nakilala agad ako ng receptionist pagdating namin sa restaurant, ngunit binati niya ako tulad ng pangkaraniwang customer. Ang aking pamilya ay pumasok sa La Jacob, sinasabing ang pinaka-eksklusibong Italian restaurant sa lungsod ng Makati. Nakita ko sa receptionist ang pagkislap ng pag-unawa sa kanyang mga mata, ngunit pinanatili niya ang perpektong propesyonalismo. "Good evening," sabi ni Joanna, kapatid kong babae. Reservation sa apat, nakapangalan kay Joanna Lopez. Hindi ako nagsalita. Hinayaan ang aking pamilya makipag-usap na sinisiguradong mapansin ang kanilang mga mamahaling designer na damit at kumikinang na mga alahas. Sa kanilang pananalita, parang napilitan lang silang imbitahin ako sa okasyong ito dahil sa simpleng gayak ko. Kung hindi lang magtataka ang mga tao kung bakit ang panganay na Lopez na babae ay hindi naroroon sa pagdiriwang ng kanyang ama, baka hindi nila ako isinali dito. "Dito po tayo," sabi ng receptionist, patungo sa eleganteng silid kainan. Nahuli ko ang mga sulyap ng staff, ang maliliit na pagtango ng pagkilala na sinubukan nilang itago. Napatingin si Joanna sa simpleng itim na damit ko na halos hindi maitago ang pagkadismaya. "Nagulat ako na hindi ka nagsuot ng isa sa iyong mga ukay-ukay na damit, Carmen. Ang ilan sa atin ay may ibang mga prioridad, hindi lang pagbili ng mga branded na gamit." Mahinahon kong tugon. "Oo, tulad ng pag-upa sa maliit na apartment na yon," sagot naman niya. "O kayong dalawa, huwag niyong simulan. Please lang, birthday ng papa niyo," pag-awat ng aking ina. Binabasa na ni Papa ang listahan ng alak. Ang mukha niya ay nabibigla sa mga presyo. "Ang mga presyo dito ay para kang ninakawan. Malamang, kailangan munang suriin ni Carmen ang presyo bago siya umorder. Ayaw naman siguro niyang ipahiya ang sarili niya," bulong ni Joanna kay Mama. "Kaya mo bang bayaran ang mga pagkain dito?" Sambit ni Joanna habang tinitignan ang menu. "Baka isang appetizer lang ang kaya mong bilhin." Hindi na lang ako sumagot. Si Peter, isa sa pinakamahusay kong empleyado, ay lumapit sa amin. Nakita ko kung paano siya tratuhin ng aking pamilya bilang isang mas mababang tao sa kanila.
Biglaang nagsalita si Peter. "Welcome back, Ma'am Carmen. Ang iyong karaniwang mesa ay nareserba para sa ibang customer. Ngunit umaasa kami na ang inyong pwesto ay komportable rin." Nabulunan si Papa sa pag-inom niya ng libreng tubig, samantalang nahulog naman ang menu mula sa mga kamay ni Mama. Ang mukha ni Joanna ay biglang nagbago mula sa mayabang na pistura. Ito ay naging mukha ng pagkagulat. "Tamang-tama lang kami dito, Peter. Thank you. Ang dating iniinom niyong alak ba ang kukunin ko, Miss Carmen?" Inosenteng tanong niya, ngunit parang nagpasabog ng bomba sa mesa. "Oo, sige. The 1892 Bordeaux." Namutla si Papa. Ang boteng alak na yon ay higit na mahal kaysa sa suot niyang sapatos na binili pa niya noong nag-travel sila sa New York. "Carmen, anong nangyayari?" Tanong ni Mama. Uminom ako saglit ng tubig para i-enjoy ang moment. "Hindi ko ba nasabi? Binili ko ang La Jacob 6 na buwan na ang nakakaraan kasama ang kanilang buong restaurant group." Napalunok si Joanna sa hindi inaasahang balitang narinig. "Pero nakatira ka sa isang maliit na apartment at bumibili ng mumurahing mga gamit sa mga shop outlet na hindi branded," sambit niya. "Dahil pinili ko," tugon ko. Hindi tulad ng ilang tao, hindi ko sinusukat ang tagumpay sa kung ano ang aking isinusuot o kung saan ako nakatira. Si Peter ay bumalik na dala ang alak. "An excellent choice, ma'am." At tinanong kung ipapahanda kay Chef Louis ang paborito kong dessert. "Oo, sige." Ngumiti ako. "At pakidala sa amin ang full tasting menu. Ito ay isang espesyal na okasyon kung tutuusin." Sa pag-alis ni Peter, bumagsak ang katahimikan sa mesa. Ang uri ng katahimikan na dumarating kapag napagtanto ng mga tao na hinamak nila ang may-ari ng establishmento. Tumunog ang aking telepono. Marahil ay isa pang update tungkol sa bagong restaurant na aming bubuksan sa QC. Ngunit iyon ay maaaring maghintay sa ngayon. Nasisiyahan akong panoorin ang aking pamilya na sinusubukang iproseso na ang kanilang kaawa-awang anak na babae ay nagmamay-ari hindi lamang isang restaurant, kundi buong hanay ng mga high-end na establishment na kung saan nila gustong-gusto ipagmalaki ang kanilang yaman. Minsan ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi pagsasabi sa mga tao na ikaw ay matagumpay. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapadama sa kanila sa kalagitnaan ng pangungutya sa iyo. Uminom si Dad ng maraming alak, parang ninanais na malakas ang alcohol level nito. Si Joanna ay dali-dali na nag-google sa ilalim ng mesa, marahil hinahanap kung sino nga ba talaga ang nagmamay-ari ng mga grupo ng restaurant.
Ito ay magiging isang masayang hapunan. Dumating ang mga pagkain na inorder ko. Ang bawat kurso ng pagkain ay mas katangi-tangi kaysa sa huling inilapag. Nagpapakitang gilas si Chef Louis pagkat alam niyang ako ang kakain. Nakaupo ang aking pamilya sa hindi komportableng katahimikan, namimili ng kanilang kakainin habang sinusubukang iproseso ang kanilang bagong realidad. At sa wakas ay nagsalita si Ama sa mahinahon niyang boses. Eksaktong paano ba ito nangyari? Humigop muna ko ng alak bago sumagot. Tanda niyo pa, Dad, ang kursong gusto kong kunin pero ayaw niyo para sa akin. Tinanggihan mong bayaran dahil para sa'yo, walang pera sa pamamahala sa restaurant. Na ang pera ay sa mga kursong nasa finance katulad ng kay Joanna. Biglang hindi siya naging komportable sa pagkakaupo. Bigla rin naging interesado si Joanna sa kanyang carbonara. Itinuloy ko ang kurso ko kahit walang financial support galing sa inyo. Nagtrabaho ako ng part-time para makatapos. At sa huli, naging valuable experience ko pa ito. Dito ko rin napagtanto na lumalabas na merong merkado for revolutionizing high-end restaurant operations. Ang aking kumpanya ay nagmamay-ari na ngayon ng 15 establishmento sa 10 syudad. Nahulog ang tinidor ni Mama sa sahig. Kasama dito ang The Food Heaven sa Cebu, La Mesa sa Davao, at The Resto sa Pasig, kung saan niyo ipinagdiwang ang iyong anibersaryo noong nakaraang taon. Yung restaurant na pinagmalaki niyong napakahirap makakuha ng reservation. Ako ang dahilan, kaya kayo nakakuha. Kaya pala pinaupo agad nila kami at maraming complimentary drinks and appetizer nang binanggit ko ang apelyido natin. Tama, ngumiti ako. Ngunit sana ay huwag kayong maging bastos sa mga crew ng restaurant. Sinasabi nila sa akin ang lahat. Si Peter ay lumitaw kasama ang susunod na pagkain, isang perpektong seared scallop dish na wala man lang sa regular na menu. Ma'am, ang pinakabagong likha ni Chef, inihayag niya. Gusto niya ang iyong opinyon bago kami magdagdag sa permanenteng menu. Ang restaurant sa Clark, Pampanga ay magbubukas sa susunod na buwan. Nabanggit ko na nakabook na ang restaurant sa unang 3 buwan. Nagsalita si Joanna. Bakit hindi ka lumipat sa mas malaking condominium? Tanong niya. Hindi kailanman bumili ng mga designer clothes. Mas gusto kong mag-invest sa mga bagay na mahalaga. Sinabi ko, tulad ng pagbabayad sa aking mga tauhan ng pinakamataas na sahod sa industriya, pagbibigay ng health insurance at mga benepisyo sa edukasyon.
Lumikha ng isang bagay na makabuluhan sa halip na ipakita lamang ang yaman. Si Paul, ang floor manager, ay lumapit na may dalang isa pang bote ng alak. "Miss Carmen, nandito na naman ang investment group na yon. Nag-aalok na bilhin ang mga restaurant. Pakisabi sa kanila kung ano ang palagi kong sinasabi, Paul. Hindi ibinebenta ang negosyo sa anumang presyo. Pakisabi rin na ako ay nasa importanteng okasyon at huwag muna akong gambalahin." Muntik nang malaglag si Dad sa kanyang pagkakaupo. "Anya, investment group yon na Howard Steinfield?" Kaswal kong sinabi, "Sinubukan nilang kunin kami mga ilang buwan nang ang nakakaraan. Nag-o-offer ng doble sa market value ng kumpanya." Nakikinita-kinita ko ang pagkalkula ni Dad sa halaga ng aking negosyo sa kanyang ulo. Ang parehong tao na nagsabi sa akin na itinatapon ko ang aking potensyal sa mga restaurant sa halip na sumali sa kanyang investment firm. Bahagyang lumapit si Mom sa akin. "Bakit di mo sinabi sa amin ang iyong tagumpay? Nag-aalala kami tungkol sa payak mong pamumuhay. Dahil ang tagumpay ay hindi tungkol sa pagpapakita, ito ay tungkol sa pagbuo ng isang bagay na totoo." Tumingin ako sa ambience ng restaurant. Lahat ng pagmamay-ari ko, itinayo ko sa pamamagitan ng sarili kong kakayahan. Dugo't pawis, walang koneksyon, walang trust fund. "Mali kami. Hindi namin nakita ang iyong vision, ang iyong potential," tahasang sinabi ni Dad. Hindi ko inasahan na sasabihin niya ito. Ang mukha ni Joanna ay lumipat mula sa pagkamangha patungo sa pagkapahiya. Hindi na umiimik magbuhat kanina. Ang dessert cart ay dumating dala ang sikat na panghimagas ni Chef Louis na kung titignan mo, ang presyo ay higit pa sa designer dress ni Joanna. "Happy birthday, Dad!" Itinaas ko ang baso ko. "This is my treat."